Yo, welcome back mga kabok sa ating YouTube channel. Uh, flex ko lang sa inyo mga bago kong gagamba. Galing kay Joshua Poblete. Uh, shoutout sa iyo, boss. Saka kay, kay Luis. Eh, mga tropa natin dito sa Bulacan. Ito mga kabok, i-flex ko na sa inyo. Ayan. Marka uno. Ang tawag ng iba dyan, ano? Uh, gagambang hapon. Uh, pula pusod. Ito pa isa. Ayan o, marka uno. Puro rare nga pala ito mga kabok. Uh, maliliit lang. Ito pa oh. Ayan, ganda ng kulay. Ito yung isa. Uh, naputol lang yung video. Ayan. Napakaganda ng kulay. Ayan oh. Ayan, may tala din tayo. Masbate line. Masbate line yan mga kabok. Ito naman tala sargento. Ito pa. Ito pinakamaganda mga kabok. Zero butterfly. Ayan, zero butterfly. Ito pa mga kabok. Dito ang tawag namin dito dati nung bata pa kami. Toldukan. Ayun o, magulang tong isa na to. Pero maliit talaga. Maliit pero magulang. Ito pa. Medyo naglilikot yung isa eh. Butterfly ulit. Ito, teka lang. Avatar. Yung pa avatar. Hindi ko nang mailabas kasi naglilikot tong isa eh. Dito talaga ako nagandahan. Ayan. Napakaganda. Kulay orange. Ayun lang mga kabok. Ingat kayo palagi. Maraming salamat.